<laughs> Totoo ka, no?
Welcome, welcome, welcome. Ito na.
Ah, mm.
Si Kuya Jimmy, si Kuya Dindo.
Yeah.
Ah, kumusta po? Kumusta po kayo?
So ito na, Tatay Ram, yung mga pinamili nila.
Ay, galing naman ni Tita Alicia.
So tinanong ko sila, nabawasan ba namin yung ano, yung lungkot sa puso nyo?
Mm.
Oo daw. Tama po ba?
Kaya Tita Alicia, Tita Alicia, maraming maraming salamat po sa pagmamahal. Sana po na-enjoy niyo yung pagmamahal ni Tita Alicia. Tita Alicia Molems, thank you po. Kung ano, mamaya pagkain tawagan natin.
Kung nag-enjoy sila sa pag-grocery, mamaya mas madodoble yung saya ninyo.
Mm. Oh, meron pa!
Ah, meron pa?
Meron pa pala! Ano po pakiramdam, Tay?
Gusto niyo pa ba o ayaw niyo na?
<laughs>
Ayaw niyo na ata eh. Gusto ba?
Pasalamat lang ko sa ninyong tanan ba nga nakatabang sa mo ah.
Alam mo yung pagod namin nawala nung nakita ko silang may hawak-hawak na pinamili ka, TechRam. Grabe. Ah, na, na-enjoy niyo po, na-enjoy.
Oh, na-enjoy ko na mag-grocery.
Ah, pa pasensya na ka, TechRam, hindi, hindi ko hindi po ako marunong mag-ano, ma <laughs> kaya di ko kami magkakaintindihan. Pero ano po, masaya yung puso ko sa ginawa ni Tito John. Tito John, thank you, thank you. Ano, next.
Sakto, dinner na muna.
Mag-dinner na tayo.
Kasi gutom na rin kayo para sabay-sabay na rin.
Hmm.
Kasi uh, para di rin sila masyadong gabihin.
Oo. Saan tayo? Tina tinanong mo sana sila saan nila gustong kumain.
Hindi pa. Tay, saan niyo po ba gustong kumain?
Bigay, mic mo.
Saan niyo po gustong kumain? Kahit saan daw.
Kahit saan. Hindi, ano ba yung gusto nilang pagkain?
Kahit saan. May, meron po ba kayong trip na kainin?
Wala bisag para.
Kahit na ano?
Wait lang.
Kaon may bisag unsa.
Kahit ano. Kayo tay, baka may, baka may gusto kayong kainan na ibang pagkain.
Ha, ka, ka, ka kanin ra ko kuan, ulam ah.
Basta kanin, ulam.
Oo.
Uh, hindi sila ano.
Uh, okay. Kuya Carl,
Wala kayong request ha? Request na pagkain.
kami na po bahala. O sige, magdilata tayo.
Ha?
<laughs> Magdilata tayo, kako. Kuya Carl, saan tayo mag-dinner?
Very difficult question. Kasi gusto niyo kanon.
Ka ay, kaya daw ano, kahit daw saan.
Hmm.
Sa unsa. Sige, mangita ta.
Wait. Big, big shout out kay Kuya Carl.
Siyempre.
Uh, thank you po, thank you.
Okay lang. Ilagay muna natin to.
Iano muna sa
Saan?
Going there, let's
luggage counter.
Yan na yan, na yan. Dito, dito, dito.
Second waiting po.
Ah, sige po, okay lang.
Available na.
Ayun na pala.
Oh, Jerry's. Let's go.
Bilis.
Uy, lami.
Meron na tayong, ang tawag dito, Kuya Carl?
Bangos ala pobre.
Pobre pa ba to? Kailan pa naging pobre yung ganitong itsura? Bangos ala pobre pero pangmayaman ang itsura. Ito po Kuya Carl, ano pong tawag dito?
Sinigang sa na baboy.
Baka kala ko sinigang ala pobre din eh.
Ala mayaman.
Ala mayaman. Tayo, sarap ng pagkain natin.
Ginataan.
Ito naman po anong tawag dito?
Ginataang gulay.
Ginataang gulay.
Gawa.
Pang, parang kay Kuya August lang to ah.
Pagpe-pray ni Pastor ang ating dinner.
Okay. Pray tayo. Uh, Father God, we thank you, Lord God, sa fellowship nitong gabi, Lord. Thank you for the food. Thank you, Lord God, sa nag-serve. And we pray, uh, makapagbigay ito ng good nourishment sa katawan namin na magagamit namin sa, sa pagsiserve sa iyo, Lord, at sa community. Marami pong salamat sa, tana, sa lahat ng blessings, Father God. In the name of Jesus, amen.
Amen. Oh, picture muna, picture.
Amen. Picture mo na.
One, ay, Pastor. Ah. One, two, three. Ah, wait lang, wait lang. One, two, three. Okay. Wow.
Thank you, Lord.
Ah, may chicken ba? Baka gutom na yung mga tatay, ano.
Wala pa, wala.
Unahin, unahin ko na yung mga tatay, ha.
Ah.
Baka gutom na yung dalawang tatay natin, mga pobre.
Ah. Pastor, usog ito.
Magpakabusog po kayo, ha. Magpakabusog.
Tatay. Tay. Hello. May na signal. Ito. Pastor. Ito. Mami, may na signal mi dito.
Ay, kay Kuya Steve, alam ko, ano to. Oh, Kuya Steve. Alam ko, gusto mo to.
Hindi. Ay.
Ako, kahit wala ako, basta ikaw meron. Ito niyo. Kita na po yung sa inyo sabaw. Ito, gusto ko yan.
Nako.
Ah, dito doon.
Sige pa. Ay, thank you, Tatay Ram. Lami kaayo.
Okay. So, ayun na. Tay. Uh, Tay uh, Dindo.
Sinalan, sinalanta mo yung mga tatay, oh. Tignan mo naman.
<laughs> Tay Dindo at uh, Tay Jimmy. So, gusto lang po namin malaman, kayo po ba ay uh, nag-enjoy naman?
Opo, enjoy.
Opo. Nag-enjoy po.
Na, ulitin ko po yung tanong ko kanina, nabawasan ba namin yung lungkot sa inyong mga puso?
Oo, bawal.
Ayan. So, syempre kanina ay uh, kaTechRam, nakita nyo naman na uh, sila po ay nag-groceries at uh, pinili nila, Tatay Ram, kung ano yung gusto nilang ilagay dun sa, dun sa push cart.
Push cart.
So, hindi pa tayo natatapos doon. Meron pa.
Meron pa pala. Grabe naman yan, Tito Jun.
Meron.
Gusto niyo,
Meron pa.
Maraming salamat.
ang tanong, gusto nyo pa ba?
<laughs>
Basta ba?
Gusto pa tayo? Yung, yung malakas, gusto nyo pa ba?
Gusto pa?
Kung mayroon pa,
Mm.
Ah, kung meron pa. <laughs> So yun, Ate Ram, eh, ibigay mo na yung magandang balita.
Mm.
Ah, ikaw na, Tito Jun.
Ako na.
Oo.
So, ang uh, TechRam family, ulitin ko po, ang TechRam family, ay uh, napanood po nila yung video po ninyo last time.
Mm.
So, sila, uh, meron po tayong uh, tita, si Tita Alicia Mullins, ay nagpaabot po siya ng pagmamahal para po sa inyo. At uh, ang, uh, at the same time, ang TechRam, uh, ang Tatay Ram natin ay mag, nagpapaabot din po sa inyo. Okay?
Mm.
Yung kay Tita Alicia, ang kanya pong uh, pinaabot po sa inyo na pagmamahal ay thirty thousand pesos.
Tumataginting na thirty thousand pesos.
Mm.
Palakpakan naman
Maraming
Palakpakan naman.
natin.
salamat.
Tita Molems, thank you. Tita Alicia Molems, thank you po.
Thank you so much.
Mm.
At,
Tsaka po sa husband ni Tita Alicia Molems, thank you, sir, for the love to our kababayan here in the in the Philippines.
mm, yes. Tapos,
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you.
tapos ngayon naman, ang uh, TechRam, ang Tatay Ram natin, is meron po kaming inilaan na kada pamilya ho na mga uh, nasalantakan ng bagyo na tig uh, per families ten thousand pesos.
It's ten thousand pesos.
Mm.
So, uh, bali ho, ang uh, total ho ng uh, pinabot po sa inyong pagmamahal is forty thousand pesos.
forty thousand pesos.
Ayan. So, palakpakan naman. Masaya po ba kayo doon?
Mm.
masaya din.
Masaya.
So, yung po mga pinag-grocery natin kanina, so iniles lang natin doon sa overall natin.
Mm.
Okay?
Mm.
So, which is, um, sabihin na nat sabihin na natin tig ten thousand sila kasi si tatay naka ten thousand, si tatay naka eight, uh, Mag eight thousand something.
eight thousand na.
O, ay, almost nine thousand.
Hmm.
Okay? So, kaya meron pa kayong natitira.
twenty thousand pesos.
twenty thousand pesos or twenty-one.
Hmm.
Ayan. So, syempre, ang gagawin natin tayo, paghahatiin po natin yun.
twenty-one.
Ano, ano po ang gagawin po natin dun sa uh, financial ho na tulong pa na matatanggap po ninyo?
Pira. Malaking magpalit pag og tile sa kaning kuan ba sa ilang para ko sa nitso nila.
Ah, sa nicho.
Uh, amo to tarungon?
Ko tile kay gabok man. Nya simento.
Matuturungon. Ano yung matatarungon?
Hmm. Ayohon ba ayohon.
Matatarungon.
Ah, ayoson ba? Ayoson.
Ah, ayos. Ah, ayusin.
Ayosin.
Ayusin.
Ayosin namin.
Kayo po tay. Ganun din?
Oo, ayusin namin din nilang lapida nila, ilang nitso kay sira man.
Nang kuan ba gabok na gabok.
Ano? Oh, sira ang ilang nitso niya.
Amang ma, among kuan nagtile sa ang atabangan ba.
Amon taro among ayusin namin. Ayusin namin yung ma- maganda nilang ano, nitso.
Hmm.
Ah.
Okay. Eto na po. Ah, Tatay uh, Dindo, Tatay uh, Jim, Jimmy. Tanggapin po ninyo ang pagmamahal ng TechRam Family at ni Tita Alicia. Siguro dalawang kamay.
Hmm.
Yan. Paano ba? Yan, ganyan. Okay.
Ah.
Hmm.
Bilang. One, two, three, four, five,
Oh.
Five.
six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty thousand pesos.
Ten. Ah.
Okay. Ano po nga masasabi muna ni Tatay uh, Jimmy?
Ah, maraming salamat ho ni Tatay Techram.
Tita Alicia?
Ah, Tita Alicia, salamat po sa inyong lahat. Na, na, sa, uh, sa lahat po nga kapamilya sa Techram family.
Sa lahat po ng kaTechRam.
Daghang salamat.
Maraming salamat.
Nako kay nagmatabang na mong kwarta.
Si tatay, pansin ko siya yung parang mababa ang luha niya, no?
Hmm.
Hmm.
Laban lang ha, tay.
Hmm.
Maniwala at manalig lang ho tayo sa ating Diyos, okay?
Hmm.
Laban lang.
Basta kami, mahal na mahal po namin kayo.
Hmm.
Kaya kami nandito. Mahal na mahal po kayo ng ating Diyos, okay?
Hmm.
Laban lang.
Kaya lagyan niyo ng matatag na lakas ng loob yung puso niyo. No, tay? Okay?
And syempre, hilingin natin si Pastor na makapag-pray.
Hmm.
Pastor,
Dito. Dito si Pastor.
ano po, um, pag, pag-pray po natin, Pastor, sina Tatay uh, Dindo, Tatay Jimmy.
Dito na lang.
May encouragement ko, words of encouragement anay, o usa kay ah kay balo ko nga dili jud Bisaya lang.
Abo, abo.
Ah, kay balo ko nga dili jud lalim or dili sayon ang nahitabo sa inyo kay pamilya man jud na, no? Pero may namon sad gyoy purpose ang Ginoo, naa gyud katuyuan ang Ginoo sa tanan, tanan-tanan nga panghitabo sa atong kinabuhi. Ang Ginoo jud duna gyud purpose kay sa Bible kung nakaila mo or nakadungog mo ni Job, di ba?
Mm.
Nakakuha mo na ni Job sa story ni Job nga kung imo tan-awon, grabe pud kasakit ang experience sa kinabuhi niya, di ba? Namatay ang mga anak, tanan property niya wala, pero ang gibilin iyang asawa.
Mm.
Niyang ang gibilin sa Ginoo sa iya, iyang asawa, mao pud yun ang magsigig ingon nga Job, ngano magsige pa man kag sampit anang imong Ginoo? Diba?
Mm.
Tungluhan na imong Ginoo, balikasan na imong Ginoo kay ngana. Pero ingon ni Job, ingon ni Job, hubo ko nga nigawas sa akong ginikanan, hubo pud ko mobalik sa akong Ginoo.
Mm.
So, but pasabot, gi-recognize ni Job, iya jud giila nga kining tanan nga nasa tua lumalabay ra jud. Gipahuwam ra jud ni sa Ginoo, gipagamit ra jud sa Ginoo. Nya usa pod nga ikuan nako sa inyo nga kining tanan although sakit sa atoa, sa ato nga part, sa inyo nga part, kay pamilya niyo, pero hinumdumi lang jud nga Ginoo nahigugma jud ninyo. No? Wa po na siya nagpasabot nga nga ang Ginoo nasuko ninyo, ang Ginoo gitalikdan mo. No, nga kuan ang ang kuan lang jud nga ang Ginoo gapangita siya paagi kung saon ta niya nga makaila ta niya. Siguro ang Ginoo dugay na nga sige sampit ninyo, sige tawag sa inyo nga holiday. Pero daghan pod nga higayon nga gina-reject na tong Ginoo nga wala na to siya gi panumbalinga.
Mm.
Mo na usay nga ginatapik ta sa Ginoo ba? Nak, mura mag nalip, nalimot na kanako. Di ba? Maanang Ginoo mo, nak murag nalimot na kanako. Pero mo na usahay gamiton sa Ginoo ang kasakit nato para mas makaila pa ta niya.
Tama.
Uh, gamiton ni Lord ang mga kasakit sa ato ang panghitabo sa atong kinabuhi aron nga moila ta niya kung wala ang Ginoo, wala jud ta mahimo.
Tama.
Diba? Wala jud ta mahimo jud. So usa nga ikuan nako nga uh, pinaka nindot jud nga butang sa atong kinabuhi kung si Kristo na sa atong kasing-kasing, kung si Jesus Christ na sa atong kinabuhi, kay dili gyud garantiya, dili gyud garantiya ang mga butang sa kalibutan nga makapalipay nato.
Mm. Mm.
Di ba? Nay nay daghan nga mga tao, daghan mga tao nga kwartahan, daghan kwarta pero dili jud malipayon ngano. Mo na gingon nato ang kalibutan, mga butang sa kalibutan, bisan unsa pa na siya, dili jud garantiya nga makahatag kalinaw, no? Kasing-kasing malipayon, gawas lang jud ni Jesus. Uh, ako, salamat sa Techram nga dunay mga supporters ka nag-help ninyo sa financial, no, nag-extend sila tungod kay nakita nila inyong kahimtang. Pero sa ako ah, ang gusto na ko ihatag po sa inyo ah, si Jesus nga inyo i-accept sa inyong nga life, sa inyong nga kasing-kasing.
Uh, before ko mo pray, doon na kay prayer nga gitawag na mga sinner's prayer or prayer sa paghinulsol ba. No? So, kung sa ilitok nako, pwede ra po din yun nga sundon. Inyo mo pray dayon ko ninyo. Ha? Ato ipiyong ato mga mata. Uh, Ginoong Hesus, nini nga kagabihon, salamat sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo.
Ginoong Jesus, niining kagabihon, salamat sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo.
Nagapaubos kami sa among kasing-kasing.
Nagapaubos kami sa among kasing-kasing.
Pasaylo ako, Ginoo, sa akong tanang mga kasalanan.
Pasayloa ako, Ginoo, sa akong mga kasal tanang kasalanan.
Nasayod ko, Ginoo,
Nasayod ako, Ginoo, nga daghang higayon nga gitawag ko nimo mga alagad diha kanimo.
nga daghang higayon nga gitawag ko nimo nga mga lagad diha kanimo. Apan Lord, nini nga kagabihon, ako gisurrender kanimo ang tanan.
Apan Lord, niining kagabihon, ako isurrender kanimo ako kung wala ikaw, wala gyud ako mahimo.
Ug ako giila nga kun wala ikaw, wala gyud ako mahimo. Nini nga kagabihon, Ginoo, ako kagiimbitar nga mopuyo sa akong kasing-kasing, Ginoong Hesus.
Niining kagabi, ako kang giimbitar nga mopuyo sa akong kasing-kasing.
Sugod sugod karon,
Sugod karon, ikaw na ang akong Dios, ang akong hari.
ikaw ang akong Dios, ang akong hari. Nining tanan, Ginoo, ako gitugyan diha kanimo.
Niining tanan, Ginoo, akong gitugyan diha sa ngalan ni Jesus.
Sa ngalan ni Jesus. Amen.
Amen.
So mo pray ko ninyo, ha? Salamat sa Ginoo sa uh, kahigayunan nga inyo gidawat si Christ as Lord and Savior sa inyong kinabuhi. O ginomdumi jud nga luyo sa tanan nga panghitabo ninyo. Plano gyapon ni sa Ginoo nga nining orasa makadungog mo na tungod ni Kristo, madawat ninyo si Christ sa inyong kinabuhi. Mao ni pinakaimportante nga gasa jud. Ha? Uh, mo na nga uh, si Christ ang tinubdan sa tanang kalinaw, kalipay nato sulod sa kasing-kasing. So ma-pray ko ninyo ha. Hallelujah. Father God, in your name Jesus, salamat Lord nining duha nimo ka mga anak, Father God. Nga nining kagabihon Lord, nindawat kanimo Ginoong Hesus nga ilang Dios manluluwas. Ginoo, nakita nimo ang ilang gibati, ilang gibugaton silang kasing-kasing, ang nahitabo sa ilang pamilya, ang nahitabo Lord God sa ilang uh, sa ilang mga mga anak Ginoo. Apan Lord, nasayod sabi ka o Dios nga ikaw lamang Ginoo bugtong nasayod sa imong mga plano sa ilang kinabuhi. Nagaampo ako kanimo Amahan ning kaga, nini nga kagabihon nga ang imong balaang espiritu o Dios magahupay, magahupay Lord sa ilang mga kasing-kasing Ginoo, nga ang tanan kaguol, ang tanan kabalaka, ang tanan kasakit, ang tanan depression Lord God, even the anxiety Ginoo, sulod sa ilang kasing-kasing.
Amen.
Ako giampo kanimo Father God nga ikaw magakuha niya ng tanan Father. And I pray, O Lord, nga pulihan ka na nimo confidence sa pagtrust diha kanimo, O Lord Jesus. Lord, take away every anxiety and every depression, Lord, in the name of Jesus.
Amen. Amen.
I command you right now sa pagpahawa sa ilang kasing-kasing. And I replace it, Lord God, Um, spirit of peace, Lord God, and joy that comes from you, Jesus. Holy Spirit, sukad karon ikaw ang ilang comforter. Thank you, Holy Spirit, nga ikaw gid ang Dios magaguide kanila, Ginoo. Salamat, Lord God, sa paghupay, salamat sa paghatag kusog sa ilang mga kinabuhi, uban sa ilang mga uh, nahabilin pa nga mga kabanay ug mga pamilya, Lord. Ang panalangin nimo, Ginoo, may paabot ngadto kanila, Father God. Salamat, Lord God. Ako kay pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah. Ana lang jud, hinumdumi lang jud, na.
Tay.
God bless, God bless.
Okay.
God bless.
So, God bless tay. Amping po, amping.
God bless, God bless. Pamilyar kayo ka nako ba? Murag nagkakita na jud ta. Sabi ko sa kanya, pamilyar yung mukha niya, eh.
Ah, nagkita na po kayo.
Parang nagkita-kita na talaga tayo.
Bye.
Thank you po, Pastor.
God bless po, God bless po.
Thank you po, Tita Alicia Mullins.
Thank you po, Tita Alicia Mullins.
At saka po sa inyong husband. Tita, thank you, thank you.
Thank you po.
Sa lahat
God
Palakpakan naman.
po ng mga kaTechRam, thank you po, thank
bless. God bless po, God bless. God bless po.
Thank you.
you.
God bless.
Thank you, thank you, thank you po, thank you.
Oo. Oo.
Inaayos po na maayos yung ano nila, yung kanilang uh, mga regalo. Ay, pahag, pahag. Ingat po. Ingat. Ingat. Mm. Bye.
Success. Successful.
Bye, ingat po.
Let's go, let's go.
Thank you mga kaTechRam. Arigato.